Good evening, mga ka-motovlog. This is Alfonso motovlog. Ito galing ako sa Delta 3. Ako po ay naka-duty. 1900 hours to 0700 hours in the morning. Ako po ay isang small vlogger. Kaumpisa ko lang. Suportahan niyo po ako sa pamamagitan ng pag-like and share, and pakipindot lang po ang bell button. Salamat po sa naka-relate and God bless to all sa inyong lahat. Lalo na sa mga ka-59 naka-duty, sa saan man sulok ng mundo, mag-ingat po kayo at lagi kayong alerto sa bawat duty. Isa lang po ang mapapayo ko sa inyo bilang security guard, gampanan natin ating trabaho, gampanan natin ating responsibilidad kasi ito po yung kinuha nating kurso bilang isang security guard. Ingatan po natin ang mga duty natin mga establishment na hindi manakawan at hindi tayo mapasok ng mga masasamang tao. Lagi niyo po i-safety ang inyong mga sarili sa bawat duty ninyo. Ako po si Alfonso motovlog. Since September 2024 ko lang nag-umpisa. May nagturo kasi sa akin kung paano pag-vlog. Ngayon, dito ko ngayon sa posting ko po sa Lipa, Batangas. Isa po akong security officer. Ngayon, kami panggabi, nag-iingat din po kami dito dahil ito ay establishment ng SNR Lipa, Batangas. Ngayon po ay September 29, 2024. Lagi po tayo mag-ingat. Yung inulit ko yung sinasabi ko sa inyo, saan man tayong sulok ng mundo, mga 59, mag-ingat po tayo. Ingatan po natin ating mga agency, hindi po masira. Ingatan po natin ang ating binabantayang mga ari-arian, ang ating nasasakupan. Bilang isang security guard, ay lagi po tayo mag-ingat. God bless and magandang gabi po sa inyo mga kamotovlog, lalo na po sa ating mga ka-59 saan mang sulok ng mundo. Maraming salamat and God bless to all. Ingat po kayo.